So sa video ito, pag-usapan natin kung para saan yung mga ilang butas na makikita natin dito sa ating mga motor. May gamit ba yung mga ito at nakakatulong ba sa ating mga motor? At kung ano pa yung mga dapat nating malaman tungkol sa mga butas na ito. So ginawa po natin itong video na ito para bigyan po ng idea or kaalaman yung mga bagong rider natin tungkol sa kung ano ba yung mga butas na nandito sa ating mga motor. Marami din po kasi yung nakikita sa page na nagtataka kung bakit may butas dito at baka daw may nahulog daw yata na pyesa dito. Yung iba naman may nakikitang unusual na pangyayari dito sa butas na to. Kaya naman magandang itopic itong video na ito kasi yung ilan sa mga butas na yon may purpose. Tsaka also yung ibang mga rider po natin is hindi magdelusional or hindi isiping nasira yung motor dahil may unusual na pangyayari dun sa mga butas na yon dito. So yung unang butas na pag-uusapan po natin is yung tatlong maliit na butas dito sa may handle switch po natin. Which is, ayan, meron din po dito sa kabila. Ayan, tatlong butas, tig tatlong butas. Marami pong nag-iisip na may pyesa daw po dyan at akala po nila may nahulog po na pyesa dito, kaya naman parang may slot po dito na tatlong maliliit na butas na yan. Yung iba naman po, akala po nila is slot po yan para kung sakaling magdadagdag po tayo ng switch is dito po siya isasaksak. Kaya naman yung iba iniisip din po nila is lalagyan po ng wire or dadaanan ng wire kung sakaling magka-switch na po dito. Actually, kung unang beses po natin siyang makikita at di po natin alam yung purpose niya, ganun po talaga yung isipin natin kasi kung makikita nyo, parang nanggaling out of nowhere <laughs> itong maka, nakaumbok na butas na yan eh. Kumbaga isipin talaga natin na may pinaggagamitan yan. Pero para saan nga po ba yung mga butas na nandito sa mga handle switch po natin? So wala po sa mga unang binanggit natin yung tamang sagot dahil ang mga butas po na yan na nandito sa ilalim ay mga drain po para dito sa handle switch po natin. Drain ng tubig. Kumbaga kung may pumasok man na tubig dito sa handle switch natin, which is puno rin ng mga components, electrical components, wiring, is maide-drain po agad yung tubig papunta dito sa baba. Para nang sa gayon yung tubig natin is may dadaluyan at hindi po siya mai-stack up dito. Kasi kung sakali ma-stack up yung tubig dito, pwedeng magkaroon ng problema sa wiring at masira po yung mga switch po natin at hindi na po gumana yan. So para patunayan po na drain po yan is lalagyan natin ng tubig or papasukan ng tubig itong mga switch po natin dito. Take note lang ha, tayo na lang po yung gagawa, pero sa inyo wag nyo na po susubukan para hindi po masira yung mga switch nyo kasi hindi rin po advisable na nalalagyan niya ng tubig. For demo purpose lang po ito. Ayan, papasukan natin ng tubig at tignan po ninyo yung ating mga drain. Pasukan lang natin. Ayan, yung dito, galing sa tulo dumiretso. Pero kung makikita nyo dito, ayan, galing talaga sa loob yung tulo niya. At ayan, lumalabas siya sa bawat butas. Pasakan pa natin. Ayan o. Oh.
Ayan, kung makikita nyo dito, tuloy-tuloy yung tulo galing talaga sa loob. Yung dito, may part pa na galing dito sa taas eh. Pero ayan, nagiging drain po siya or nanggagaling sa loob yung tulo. So bukod dito, yung kabila rin po, syempre halimbawa yung starter na pasukan. Ito case po nito, halimbawa maulan. Ayan, dito tuyong-tuyo siya, tuyong-tuyo siya dyan. Ayan, kung makikita nyo, ayan, nalalagyan din ng tubig eh. Ayan, yung dito lang yung tumutulo. Pero ayun, may tumulo dun, makita nyo, galing sa loob. So yun po yung pinaka-purpose nung mga yan. So bakit nga po ba ganito yung design? Pwede naman pong butas na lang at tutulo na lang po siya. Pero kung makikita nyo, hindi po siya rektang butas lang. Meron pa siyang pa-shape na pa-box, tapos yung butas niya is dito lang sa isang side. Kumbaga nakaharap lang dito sa bandang likod. Dito sa harap, hindi natin makikita na may butas po yan. Ayan o. Nakasara po siya. So ang rason po kung bakit nakadesign siya ng ganito is para ma-drain po yung tubig natin ng maayos at tuloy-tuloy at sure na lalabas po talaga siya. Kasi kung yung drain natin is butas lang siya at wala po siyang mga ganitong design, kapag po nagda-drive tayo sa kalsada at medyo mahangin, syempre halimbawa maulan, nagda-drive tayo, napasukan to, kailangan ma-drain yan habang nasa kalsada tayo. Yung hangin po is continuous na dumadaloy dito. At kung butas lang po yan is maseselyuhan niya po yung butas na yon at yung tubig may stack up sa loob. Kumbaga hindi siya lalabas. May stack up lang nga siya dahil yung hangin sineselyuhan niya po itong pinakabutas dito kung ganun yung case. Pero kapag ganito yung design ng ating mga butas, yung tubig natin tuloy-tuloy pa rin siyang lalabas kahit na umaandar po tayo, kahit na mabilis yung takbo natin. Kasi nga nakaharang po dito, nakasara po yan dito sa harap at dito sa part na to sa likod is lalabas po siya ng maayos. So kahit mahangin po, kahit mabilis yung takbo natin, makikita po natin yung tubig dito na liliparin na po yan at lalabas po yan. So yun po yung dahilan kung bakit ganito po yung design <laughs> ng mga butas dito sa ilalim ng mga handle switch po natin para madrain po ng maayos yung tubig na papasok dito sa mga switch po natin dahil may electrical component. So same concept lang pati dito sa kabila. So ngayon, para sa mga nag-o-overthink kung para <laughs> saan po ito, makakatulog na po kayo ng maayos. Hindi po yan saksakan ng switch, daluyan ng wirings, or may nahulog na parts dyan na hindi nyo na makita. Medyo weird nga lang ng konti yung pagkaka-design, pero may dahilan po kung bakit ganyan po yung hulma ng mga yan. Pangalawang butas naman po dito sa ating mga motor na meron din namang purpose ay yung butas dito sa tambutso. So nandito siya sa part na to sa may ilalim. Ayan o, may tumutulo pa nga oh. Ayan, kung titingnan natin dito, ayan yung butas.
Yan. Ano nga po ba yung purpose ng butas dito sa ating tambutso? Ito, marami nang nakakaalam nito. Kapag naglilinis tayo ng motor or aksidenteng nalagyan ng tubig, itong pinakabutas ng ating tambutso, doon po siya lalabas or doon po siya madedrain. Pero hindi po yun yung pag-uusapan natin dito. Kasi may mga ilan na nagtataka kung bakit daw po parang may sumisingaw dito sa part na to. Doon nga po sa may butas. Normal lang nga po ba yon sa ating mga motor? Ang sagot po dyan ay oo. Halimbawa, in-start po natin yung ating mga motor. Start po natin na. At yung tinutukoy ko na sumisingaw is ito. Halimbawa, yan ha. Ayan. Kung makikita nyo, yung, yung tissue po natin is natutulak po siya ng hangin. Ayan o. May pressure po ng hangin dito. Yung iba po nagtataka kasi alam po nila yung exhaust po natin dapat may lumalabas na hangin is dito. Pero normal lang po na may lumalabas dito dahil nga may butas yung ating mga tambutso at kapag sinindihan po natin yung ating mga motor, may part pa rin po ng pressure or hangin na lalabas doon sa may butas. So dahil nga konektado yung butas na yon papunta dito sa ilalim, kaya may pressure pa rin naman. So yun, para sa mga nako-confuse kung para saan po itong butas natin dito, una, para ma-drain yung ating mga motor at side effect na lang po yung may lumalabas na hangin. So para pa rin po sa mga nag-o-overthink about doon, normal lang po yon sa ating mga tambutso. Pangatlong butas naman po dito sa ating mga motor na merong rason or merong dahilan kung bakit nandyan yan is itong butas sa ating may mga gas tank or sa tabi nitong ating mga takip ng ating mga gas tank. So kung makikita nyo, may butas po dyan. Ngayon, yung pinag-overthinkan po ng iba dito, nako-confuse po kasing iba dito, may mga case po kasi na nagpapagas po tayo at kung minsan, di ba, parang may umaapaw, tumutulo. Halimbawa, yung gasoline boy is hindi siya nakatingin tapos napasobra yung gasolina niya. Umapaw siya, or kung hindi naman, nung inaalis niya na po, pinaka-nozzle ng panggas niya is may tumulo po dyan. Makikita po natin na dediretso po yan dito. Ngayon, ang tanong, saan po pupunta yung sobrang gasolina na tumulo po dito sa butas? Ang sagot po dyan is drain pa rin po yan ng gasolina po natin. Safety purpose po yan. Halimbawa, napasobra nga sa gasolina, tumulo, or yung nagagasoline boy napatulo niya yung nozzle dito, may mga umapaw na gas dito. Dito po yan dediretso, kaya nakalagay din po sa bandang ilalim. Para sa peace of mind nyo, lalagyan natin siya ng tubig at titignan po natin kung saan siya papunta. Ayan, pasukan natin ng tubig. Kung makikita nyo, dito sa part na to, sa ilalim, tumulo siya dun sa part na yon. At yung part na yon is itong may hose na to. So yung hose na yan, rekta po yan dito sa may butas po dyan. So rekta po yan. Actually nakatusok po yan dito sa may part na to.
Ayan. Pero ilabas muna natin para makita nyo na dyan siya tumutulo. So lagyan natin ng tubig itong part na to. Ayan, lagyan natin ng tubig. At titignan natin kung makikita nyo, ayan o, tumulo ng tubig yung part na yan. So kung in case na gasolina yung pumasok dito, ayun, gasolina rin po yung lalabas dito. So kung hindi po nakalagay sa pwesto yan, ito po yung pinaka pwesto niya. So may slot po yan na butas dito. So yan, para hindi siya malikot at naka-steady lang po siya. So nandyan na siya sa pinaglalagyan. So in case man na sumobra yung gas natin dito, tutulo lang po siya dyan. No worries po. Para sa mga, sa mga nag-overthink about sa sumusobrang gasolina nila, may purpose po yung butas natin dito. Pang-apat naman po na butas sa ating mga motor na pag-uusapan natin is itong butas sa underside cover. Itong part na to, sa right part ng ating mga motor, driver seat, right part. Itong part na to sa under seat, makikita nyo may butas po yan. So kung sisipatin natin sa loob, parang wala naman siyang purpose, no? Pero kung titingnan pa po natin ang malayuan, kung titingnan po natin yung aerodynamics or yung shape ng ating mga motor, nakahulma po na dadalo yung hangin papunta dito sa butas na to. Ayan, so ngayon ma-appreciate nyo yung ganda ng pagkakadesign ng ating mga motor. Kada butas niyan may purpose, kada shape po niyan may pinagagamitan. So dito sa part na to, habang sinasalubong po natin yung hangin po natin, yung hangin po is magaglide po siya dyan at dediretso po siya sa pocket na to. Lalabas po, ayan, makita nyo butas yan. Lalabas po saktong-sakto sa anggulo nitong ating mga radiator cover. So sa isang video natin, alam ko na explain ko na yung about dito kung bakit may shape po or may hugis po yung mga radiator cover natin. At mas okay po na stock siya, di natin dapat palitan. Kasi bukod po sa sinasalo po niya yung hangin papunta sa ating mga radiator at mapalamig po yung ating mga coolant, yung pinakamotor po natin, tinutulungan naman din po siya para, para continuous yung airflow at dumirekta po talaga dito sa pinaka-radiator cover po natin. Kaya naman kung pinalitan po natin yan ng D S four, mawawalang kwenta po yung butas natin dito kasi kahit anong tulong niya magpasok or i-glide yung hangin papunta dito sa pocket na to, hindi rin masasalo nung ipinalit natin na radiator cover. Kaya naman advisable, ayan, kagaya na sabi ko dati, mas okay, stock is goods pagdating dito sa radiator cover. So dito sa Click one sixty natin, kung titignan din natin yung design, nagaglide din dito yung aerodynamics, may pocket din siya dito na butas. Rektang rekta, salong-salo niya po yung hangin papunta sa cover at papunta sa pinaka-radiator. Panglima naman po na butas sa ating mga motor na may purpose or may gamit. Ito alam ko na video ko na rin po ito sa mga vlog po natin, sa mga previous vlog po natin. Ayun, lumipad yung takip.
So ito pong butas dito sa ilalim ng compartment po natin. Actually hindi siya butas hanggat di po natin tinatanggal itong pinaka-cover. So mapapansin nyo sa mga compartment nyo, merong ganyan, tinatanggal po yan dahil yan po yung adjustan ng minor ng ating mga motor. Pero kung brand new pa, huwag nyo munang gagalawin. Pero kung sakaling namamatay, pumupugak yung ating mga motor, yung butas po na yan is rekta po siya papunta sa ating air screw sa baba. So ginagalaw po yan or iniikot po yung air screw natin sa baba. Halimbawa mahina po, mabagal yung ating mga menor, gusto natin dagdagan yung R P M or bawasan yung R P M. So parang screw lang po siya, parang tornilyo, pero ang purpose po niyan is para sa airflow. Pag niluwagan po natin, babagal yung menor. Pag hinigpitan po natin, bibilis yung menor, or pwede rin po pag tinodo natin, mamamatay po yung motor. Marami na po tayong video about yan, pero ayun, shinare ko lang ulit ngayon para alam nyo rin yung purpose nito, at also butas rin po kasi yan sa ating mga motor, so dinagdag ko na lang din po. Pang-anim po na butas sa ating mga motor na merong dahilan or merong purpose kung bakit nandito is itong parang winglet niya dito. Ayan yung part na to. Makikita nyo, may siwang po yan, di ba? Yung butas po na dito yan is baka magtaka din kayo, baka may nawalang pyesa po dyan. Normal po yan sa motor natin ha. Ang purpose po niyan is para na rin sa aerodynamics. Part po siya ng aerodynamics. At para po yung hangin na babangga dito sa ilalim na part ng ating mga motor ay lalabas po papunta dun sa butas na yon, ayun o. And dun po lalabas at magkaroon ng continuous airflow. Kapag po kasi parang pader na bumabangga yung hangin sa ating mga motor, nababawasan po yung bilis po natin. Kaya naman yung shape ng mga motor natin, katulad na lang nito sa Honda Click Sporty Style, yung hangin is magaglide lang po yan dito. Tapos kung meron pa pong visor yan dito, yung parang sa A D V, magaglide pa po yan sa taas. Pero dito sa Honda Click, magaglide po yan pa dito, dito, pataas para hindi po bugbog yung rider sa hangin. Dito naman po, yun, yun yung purpose nito. Kasi yung dito, pocket po siya. So wala pong lalabasan na hangin yung dito, kaya naman naglagay po sila ng butas dito. Parang winglet na rin para magkaroon ng continuous flow. So kung titignan natin sa malayo, minsan kala natin siwang, kala natin sira. Pero normal po yan, may purpose po yung butas na yan. Actually marami pa pong butas yung ating mga motor, kagaya na lang nito sa ilalim na side mirror. Drain na lang po yan kapag napasukan ng tubig yung loob. Also dito may mga drain tube din po tayo dito. Na-explain ko naman po yan sa mga ibang video. So yun lang naman po yung ma-share natin na kaalaman about po sa anim na butas na binanggit natin kanina dito sa ating mga motor. So para na rin po ito sa inyong mga peace of mind at para kahit papano nalalaman nyo yung kada parts or purpose ng kada sulok-sulok ng ating mga motor. Including na nga po yung mga butas na nandiyan dyan. So lagi nyo lang tandaan na basta alam natin yung mga purpose na nandyan sa ating mga motor ay hindi tayo mag-overthink at alam natin kung para saan yung gamit nila at hindi natin iisipin sira lagi yung ating mga motor Dahil hindi natin alam yung mga purpose ng mga yan. So yan lang muna para sa video na ito. Salamat sa pagsuporta at panonood ninyo. The more click, the more you know. Anim na butas sa ating mga motor na may gamit at purpose. Bye-bye!